Yun, what's up mga kasityos? Panibagong vlog, panibagong episode na naman tayo ngayon mga kasityo. Ngayon ay araw ng linggo. So, nandito ako ngayon mga kasityo sa kaibigan ko, si Albert mga kasityo, Raging. Ito po yung, kung natatandaan niyo po yung vlog ko na yung sa tatay niya yung namatay na inayos namin. Siya po yun, siya po yung panganay na anak. So ngayon mga kasityos, ngayong araw mga kasityo, magbe-birthday po yung tatay niya. Mga pang 60 years old na po yung birthday ng tatay niya. So, siyempre bilang mga anak mga kasityos, eh, bilang alaala ng kanilang tatay, eh, kailangan pa rin handaan ng mga anak na naiwan mga kasityos. Ngayon, papakita ko sa inyo mga kasityos kung ano yung kanilang mga handa ngayon. Ito, ang dami. Ang daming handa ng tatay niya kasi. Ito, papakita ko sandali lang, papakita ko sa inyo ha. Yan. Yan mga kasityos, ito yung handa. Yan. Ilang piraso ba?
7, 8,
Ang dami. Ang daming handa. 7 buong manok mga kasityos. Puro manok ang handa, walang baboy. Kasi mas masarap daw ang baboy kaysa sa manok. Yan, pinaprepare na ng anak niya yan. Nandito ako dahil para makatulong na rin. Ano, makatulong kumain. Saka siyempre, vlog na rin, vlog, vlog. Kasi request po ito na i-vlog. Ito pampulutan daw. Yun. Siyempre, mamaya, oh, sige, tuloy-tuloy lang tayo. Tignan natin mamaya kung ano pa yung mga kaganapan sa birthday, sa paghanda sa kanyang tatay, mga kasityo. Mamaya naman. Yan, hinihiwa na po yung iba. Ito po yung kanyang panganay na anak. Yan. Marami ka bang bisitang darating?
wala. Ewan ko kamag-anak namin kasi ipa.
Siyempre, ito naman yung kanyang hipag. Shout out ka rin. Makablog tayo ngayon. Ano to? Sisikat ka.
Naka-vlog yan eh.
Huwag ka tawa ng tawa kasi sasabihin ng ano.
Ano naman yan, Jer?
Manonood natin. Tawa ng tawa to, parang baliw ba to?
Ano agad, Jer? Grabe siya. <laughs>
<laughs>
Ano si ate?
Sa loob.
Ate, kumusta? Nakakuha ka ba ng bigas kagabi? Kahapon?
Opo.
Masarap ang bigas.
Siguro, hinalo ko na si Baba, wala.
Ah, hindi ka sure?
Pero okay naman siguro. Kasi
Makakain. Yan si ate, kapitbahay niya. Yan, mga kaibigan natin yan, mga kasityo.
nababa.
Mga supporters natin yan, mga yan mga nanonood ng ating mga vlog. Yan. Ito yung bahay nila.
Kalat.
Napakalaki.
<laughs> Grabe sila.
Yan mga kasityos, dito ako sa loob ng bahay. Ito yung mga handa nila. Ay, ito pala yung dami ito. Wow, may atay. Ito pala, sariwa ba itong atay? Sariwa to.
Hindi ko lang alam kay kuya.
Ilawin natin.
Sariwa yan.
Manok. Piniprepare pa lang nila. Ito, ano kaya ito?
Kanin.
Kanin pala. Mainit. May pansit.
Ay nako, happy birthday!
Kay daddy yan, kay daddy.
Lami. Oleke lami. Gaso-aso pa murag tambotso. Pagsunog ang leke, humok lami. Pagputi ang leke, dili humok logi. Pag way leke, way lami, pwede na isang ulit ang pangalan.
Yun mga kasityos, nag-start na po kaming mag-ihaw ng taba ng baboy para gawin dinakdakan dahil si Tatay Fredo po is mahilig sa mga ganitong putahe. Yan. Tapos, nag-ihaw kami ng bangus. Yan, nakalagay sa foil. Ayan, ito yung taba ng baboy na gagawin dinakdakan. Napakasarap po niya mga kasityos. Napakagaling magluto ng kanyang panganay na anak ng dinakdakan. Ayan, nakasalang na itong mga bangus. Nakaano na po yan, bangus po yan tsaka tilapia. At ito yung kanyang cake. Yan, regalo ng kanyang mga anak. Nakalagay dyan is Happy Birthday Papa Fredo from Raging Family. Yan po, ay regalo ng kanyang mga anak. Nag-share-share po sila dyan ng tig-tig sa 10,000 ata para makabili ng cake. Pero joke lang po yun. Mura lang naman yan. Siguro, ito yung regalo ni, alam po, si Michelle ang nito, bumili. At syempre, ito na yung dinakdakan. Ayan, titikman natin mga kasityos kung ano ang lasa, kung makakain ba natin. Ayan, susubo na natin. Ayan, susubo ko na. Sinubo ko na. Wow! Ang sarap! Yan. Ang sarap niyan. Wow! Ang takaw mga kasityos, ang takaw ko.
Wala, di ubra si ano dyan, kay Marcos.
Ayan, sobrang sarap. Grabe.
Marcos ako eh.
Hindi natin alam kung saan hahanapin ang lasa. At yan, nakaprepare na mga kasityos, nakaprepare na yung mga ano nila dahil yan, dadalhin po yan doon sa puntod ng kanilang ama. At idadalhin doon, iaalay sa kanilang tatay. Yan, sari-sari po yan. Meron po yan salad, may cake, at meron din dinakdakan, meron chicken. Ewan ko kung ano yung may sabaw. Hindi ko alam kung ano yung nasa kaserola. At ito, nag-prepare sila ng yan, paglagay ng 60 years old. Happy birthday, 60 years. 60 lang pala nakalagay yan. Yan mga kasityos, yan. Happy birthday.
Ayan. At ito, ayan na po, nakaprepare na uli. Ayan, yan. Ayun, magkakantahan na sila. Ayan, nagkakantahan na. Nagkakantahan na sila. Ayan, mga kanyang mga anak, andyan, mga manugang, apo. Ayan, nandyan yung panganay. Ayan, mga nagkakantahan sila, nagkakasiyahan. Kinakantahan nila yung tatay nila. Para ano. Ayun. At ito naman si Alfie. Ayan, iiyak na yan, iiyak na yan. Kumakanta siya ng happy birthday. Ayan. Ayan lang yun mga kasityo. At least masaya. Kahit wala na po, masaya pa rin. Talagang ganun ang buhay. Masaya. Ito, kasi andyan yung kanyang manugang na si, ano, ito nakaitim. Ayun, after ng paghahanda, papunta sila ngayon ng sementeryo para ayusin o ihalad o ialay yung handa sa kanyang tatay. Dun sa sementeryo, nagsama-sama sila para dumalaw dun sa puntod ng kanilang ama. At ito, nagbiyahe sila ngayon. So, buong magkakapatid ay nagkaisa para ipakita yung paramdam na kahit ang kanilang tatay ay nasa kabilang buhay na, eh pinapahalagahan pa rin bilang mga anak ang kanilang naiwan. Dahil ganun po kahalaga na sa totoo lang napakahirap po ng walang magulang o ama. Kaya ito, masaya sila ngayon at patutungo sa sementeryo. So, antabayan na lang natin yung kaganapan doon sa pagpunta nila sa sementeryo. Yun mga kasityo, tuloy-tuloy lang sila sa biyahe. Yun, papalam ko lang kung sino nagbibideo nito. Nagbibideo nito mga kasityo ay si Michelle, yung kanilang bunso, kasi hindi ako kasama. Naiwan kami dun sa bahay kasi nagpe-prepare kami. So, tsaka syempre, hindi naman ako, ano lang ako, kapitbahay lang ako, kaya hindi ako pwede sumama, nakakahiya naman. So ayan, binibideo ni ano, medyo pasensya na, medyo malikot kasi hindi pa professional yung ating videographer. So, nagpa-practice pa lang yung kasama yung kanyang, yan yung pamilya, masaya na nagbibiyahe. Ayan, yan. Yan, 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 yan. Ayan, yan, yan, diretso-diretso lang sila. Hindi ko na alam kung anong location yan. Basta iyan, papunta ng Antipolo Cemetery, doon sa puntod ng kanilang ama. Ayan, diretso lang ang biyahe. Maganda ang araw, mainit. So, tuloy-tuloy lang. Ang ginamit nilang service mga kasityo, yung sa boyfriend ni Michelle na si Paring Joel Tukot yan. Ano sila dyan. Yan yung ginamit nilang service papunta ron. Kaya hayahay. Yan, at yun, tuloy-tuloy lang sa biyahe. So mamaya kung ano pa yung gagawin dyan, tingnan, panoorin na lang natin. Mas tuloy-tuloy lang tayo manood mga kasityos. Nakabiyahe kasi medyo may kahabaan yung pag... Dito kasi sa lugar namin mga kasityos, ang layo ng sementeryo siguro, bibiyahe ka pa ng mga from sa lugar namin papuntang sementeryo siguro mga 2 oras. Kung traffic, kung hindi traffic siguro mga 1 oras. Pero kung traffic siya, maabot ng 2 oras yung biyahe dito sa amin. Ayan yung kanilang, ayan, nakita nyo na yung kanila, nasa likod sila. Ang nagbibideo, siyempre nasa harapan. Mamaya masusulyapan nyo yung nagbibideo kung sino. Siya yan kasi inutusan ko magbideo para kadugtong nung vlog ko na to para sa kanila. At mga kasi request po ito ng mga anak na i-vlog daw natin para siyempre mga kaibigan din naman natin ito sila. Isa rin sa mga supporters ko sa mga ano ko. Ayun, nakita yung boy, yan, yung boyfriend ni Michelle. Yan, ito na, makita nyo na yung nagbibideo. Konti na lang, kalahati lang ng mukhang pinapakita. Ayan na, ayan na. Ayan, nakita ninyo yung nagbibideo na yan. Ayan, yan, yan, yan si Michelle mga kasityos. Yan. Ayan. Ayan. Mamaya papasulyap yan. Nagbibideo na yan. Ayun, ayun, nakikita na yung mata niya. Yan, yan nagbibideo. Yan si Michelle, yung bunso ni Kuya Fredo. Ayan. Doon yung mga apo, manugang, kasama dyan si Alpi, yan si Dudoy kasama dyan. Tas yun yung mga apo niya nandyan. Yan. Yun. Let's go mga kasityos. Doon lang tayo magkita-kita. Tingnan natin. Stay safe. Biyahe sana ng maayos at makabalik para maging masaya yung birthday ni Kuya Fredo. Yan, hinahandaan po ng mga request po nila yan. Yun, let's go!
Oo, nilagyan ko doon kasama nung ano niya, biko.
Yun mga kasityos, nakarating na sila sa sementeryo. Yun, nagpe-prepare sila ng kandila. Yan, tsaka siyempre yung mga dala nilang pagkain, inalay din na sa kanilang tatay. At yan, inaayos nila. Nandito sila ngayon.
May sabitan yan, pre.
So pinapalagyan na siguro ng lapida yung kanilang Yung puntod ni Kuya Fredo, tapos nandito ulit sila lahat nandito. Yun umakyat si Dudoy, umakyat si Dudoy kasi masyado mataas, nasa third floor po kasi yung si Kuya Fredo na ilagay, kaya doon siya sa kailangan akyatin mo para maglagay ka ng ano doon. Ng mga pagkain, bulaklak, yan, mga dala kung ano yung dala ninyo, yun lang yung ano nila. At yun lang, yun mga kasityos, tuloy-tuloy lang tayo, sana maayos ang lahat. At yun, wala na akong masabi. Good luck na lang. Happy birthday na lang sa kay Kuya Fredo at from sa kanyang mga anak.
Ito na lang ba yung ano, yung puwet niya?
Raging family, happy birthday, yun. Inabot ako dito ng ano, magdamag kabablog.
Kabila.
Kaya yun, asawa ng Diyos, naging masaya naman yung kaarawan ng kanilang tatay. At ito po ay tulong ko na rin sa kanila. Support, tulong na rin sa kanila para ma-vlog at para maging memorable yung birthday ng kanilang tatay at makita nung mga ibang kamag-anakan kung ano ang kaganapan ng birthday ni Kuya Fredo ng 60th birthday. Yan po yung last 60 na birthday niya na hindi na po nila kasama. Kaya siyempre kahit paano bilang mga anak, eh papalagahan pa rin nila kahit wala ng kanilang tatay. Yan. Si Kuya, si Dudoy nasa taas, nag-aakyat. Ewan ko anong ginagawa, hindi ko makita kasi nakatalikod. So yun. Yun lang mga kasityos. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa atin lahat. Tuloy-tuloy lang po ang suporta. Maraming salamat.
Happy birthday, Papa!
Yun, inaakyat ni Dudoy yung ano, yung picture. Yan, yung picture ng tatay nila mga kasityos yan. Inilalagay ni Dudoy ng maayos sa lagayan.
Dapat oh, pag may barina sana.
Mahirap yung sitwasyon. Kasi nasa taas yan, ininom ni Dudoy yung alak. Hinatian nata si Kuya Fredo kasi alam ko may Red Horse na. Mahilig kasi uminom yan si Kuya Fredo nung buhay pa. Kaya siyempre, kahit wala na, eh, bigyan pa rin. Yan. Ang tagal ni Dudoy, baka mahulog si Dudoy. Dudoy, ingat ka dyan, baka mahulog ka.
Baba!
Kaya pinupwesto niya kung saan niya ilalagay, pwedeng ilagay yung picture
Meron na baso yata eh.
Oo nga, tanggalin na yan, tubig.
ni Kuya Fredo. Ayan. Ayan, bilisan mo, Doy, kasi nakakangawit. Bilisan mo. Anong ngawit na ngawit ka na, baka mahulog ka dyan. Kaya, yun lang. Yun. Thank you, thank you. Yun, nakababa na si Dudoy. Ayan na. Nakababa na siya. Ayan. Yun, alright. Okay, good luck. Ay, bye-bye.
Kahit sa pagkain.
Happy birthday pa. Happy birthday pa. Happy birthday pa.